Dead on the spot si Private First Class Jason Diaz habang sugatan naman ang 13 niyang kasamahan. Nasabugan ng landmine ang sinakyan nilang truck sa barangay Marayag, Lupon, Davao Oriental noong Martes. Ayon sa mga sundalo ng 28th Infantry Battalion, sa lakas ng impact, dalawang beses umikot ang kanilang truck. Susunduin lang daw sana ng mga biktimang sundalo ang mga kasamahan nilang galing sa isang relief operation. Dalawa sa mga sugatan ang nasa ICU pa dahil sa malubhang sugat na tinamo.
Nagte-take advantage itong mga bandidong komunistang grupong New People's Army dun sa presence natin sa disaster rescue and rehabilitation areas, kung saan kina-counter nila ito sa pamamagitan ng tulad na nangyari na ngayon, pag-kidnap, pag-landmine.
Sa ngayon, patuloy ang follow-up operation ng mga sundalo laban sa mga rebeldeng pinaniniwalaang nasa likod ng pagpapasabog.
After the incident, ma'am, so far ongoing yung clearing doon sa road, ma'am, for the possible another landmines na nakatanim doon sa areas.